Ano, sis? Kinapoy. Kapoy gid. Kapoy ka? Kapoy? Kapoy, kadto to kay ano mo? Kay utol. Kay utol mo. Puro talaba, bro.
Oo.
Puro talaba.
Oo.
Oh? Sulod-sulod nga talaba, no? Ano sa, bro, ginbutangan semento to ibabaw?
Wala,
Kahoy nga bato.
Kahoy, no?
Kahoy nga naghimo bato na. Libon nga kabibi, oh.
Ha?
Libon nga suso nga kabibi.
Kabibi, no?
Kabibi lang nga, ano na, daw suso lang na. Ayun, mga kabartodes, dito po tayo sa sapa. Tingnan natin dito.
Ayan. May mga libon na suso. Suso na libon. Daming suso na libon. Ayan o, libon. Na mga nagiging bato na ng mga suso. Tabi-tabi. Mga kabartudes, shout out po sa inyong lahat, mga antingero, antingera natin. Dito po tayo sa sapa. Ay, napakaganda yung lugar dito. Merong tunnel siguro to. Ayan o. Ayan po. Para po siyang ano, may mga atip yung ano, yung ano na yan. Tingnan natin dito. Paka ni, bro. Paka. Dako nga paka nga kwan. Oh. Ayan, maganda oh.
Okay, kay diri sa ulan ano, kalbo na.
Yan. Pareho. Paka na siya. Sa baba sa paka na. Kaya nga to, daw gapungko sila. Gapungko.
Ako nga pa sa kapay ni.
May mga libon gid ba yan? Dako bantay ba? Suso nagbato. Suso nag.
Magandang gabi mga kabertudes. Ito nga pala ang nakuha ko kanina. Ito po ay Santa Catalina. At ito yung nakuha ko sa tabing dagat na para po siyang bunga. Bunga ng salsagan. Ayan po. Ito po ay napakalambot. Pero ito ay ano lang po siya, matigas na po siya dahil sa dagat nakababad. Ayan, may mga buhangin pa nakaipit. Ginawa ko po siyang kwintas. Personal na gamit po ito. At saka ito yung kumakalog na salsagan. Kumakalog po siya. Ito po ay personal na gamit. At ito, mga nakuha ko kanina, ito ay mabisa. Mabisa. Mabisa po ito sa kunat o kabal. Kunat at saka kabal. Pwede gamitin sa tao o di kaya sa mga manok. Ito po ay pinapakain sa manok. Kunti lang po yung ipapakain niyo po para hindi madali-daling masugatan yung manok nyo sa sabong. Ito yung sikreto, pinakasikreto po. Kukuha ka lang, magupit ka lang o magano ka lang ng kuko mo, kunti lang, at ipalunok sa iyong manok. Yan po ay mabisa. Ayan, merong maliit. Meron ito na, meron na pinakamaliit na Santa Catalina. Ito nakuha ko sa bundok. Kasama ko yung may-ari ng lupa na pinunta namin. Naghunting kami doon ng tinamaan ng kidlat. Kaya meron po akong nakuhang kidlat doon.
Sa puno mismo ng puno ng tawag dito, puno ng talisay. Kung anong kulay ng talisay, yan ang kulay din ng nakuha ko. Pero ito ay nakuha ko sa ugat mismo. Yung ano to, lagyan natin ng yan. Yan po, kakaiba yung itsura niya. Ayan po. Yan po ang nakuha natin kanina sa paghunting natin ng kidlat doon sa Tipulo. Kasi yung Tipulo ay natamaan, akala ng may-ari ng lupa ay pag matamaan daw ng kidlat ay mamamatay yung puno. Kaso lumaki nung natamaan ay na ano po, na meron po siyang tubo ng sanga, tapos lumaki. Kaya ibig sabihin yung kidlat nandun sa puno ng ano, puno ng Tipulo. Yan, tatlo yung natamaan niya, yung niyog at saka puno ng mangga at tipulo. Tatlo yung nasungkit niya. Po yung kuwang-kuwa natin doon sa mismo ng ugat. May imahe pa oh. Yan po ang imahe nyo. Nakadilat yung mata. Kaya hindi natin na pakita sa kanina sa ano may-ari. Hindi ko lang binibidyoan na nakuha ko na. Kaya ito po, tinago ko na lang. Kasi meron sa inyo ko lang ito pinakita. Ayan, magnetic po siya. Pero ito ay kulay brown po, parang bakal. Magnetic. Ayan, mga kabartulis. Yan lang muna ang ibabahagi ko sa inyo. Ito, basta meron ka nito ay pangkabal po ito. Di ka masyado masugatan. Yan, sinasangkap din yan sa mga ano, sa mga bao. Lahat ng mga pangontra. Sinasangkap din yan. Yan lang muna. Shoutout na lang po sa lahat sa mga nanonood sa atin, sa mga kabertudes natin. Ay, shoutout na lang po sa mga manggagamot, mga antingero, antingera, at sa mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo sa patuloy nagsusubaybay sa aking channel. Ayan, kung sinong gusto na magkaroon ng Santa Catalina, PM nyo na ako sa aking messenger. Ayan. Ito mga gamit ko to, mga kwanto, mga tawag dito, mga personal ko yan. Tapos ayan, meron tayong pang-ipit. Ayan, pang-ipit natin yan. Ayan, ito yung ano ng isda. Ayan, para po siyang seahorse. Ito ginagamit natin pang-ipit. Ayan, kinulayan ko po siyang pula para mas maganda, para mas mainit, matinding init. At ito yung <clears throat> Holy Trinity na bigay sa akin ni Torno Mix Vlog. Maraming salamat sa iyo, bro. Ito ginagamit ko sa pampasipit, pangsipit sa mga pasyente natin. Ayan. Gumagamit din ako ng tawag dito, yung Santa Catalina na puno na sanga. Ginagawa ko na parang ganito kaliit. Ginagawa ko po siyang pang-ipit dahil mabisa din siya. Kahit sa palito mabisa din eh. Pero mas maganda yung mga gawa ng kalikasan. Ayan lang muna mga kabertudes. Paalam muna tayo. Ingat kayo lagi at lagi po tayong magdasal sa lahat ng oras. Paalam muna tayo. God bless sa inyong lahat.